Isip ka naman. Sige, boto mo si Diwata, bibigyan ka ng pares nun. Po namin kayo binuo dito para sabihin ginagamit sa party list. No, kapatid, ang namumuno po sa UGB, Guardian. Ang UGB po, Guardian. Tayo po ang gumagamit diyan kasi gusto natin magkaroon ng boses sa Kamara.
Nasabi kanina ni Chairman Nas, ito po yung ID ng UGB. Malungkot man pag-usapan, pero lahat po tayo ay tutungo dito. Itong mortuary po, kapag ang lehitimong kapatid ng Guardians at nakaanib sa UGB, kapag siya po ay yumao, namatay ng natural death, ibig sabihin ng natural death, namatay, nagkasakit, makakakuha po siya ng 5,000 kung hindi po expire ang ID niyo. Yung accidental death naman po, kapag namatay siya sa aksidente, hindi natin inaasahan, makakakuha po siya ng 10,000. Sa UGB po, ibigay niyo po, ibilin niyo, alam yung ID, alam naman ang namumuno yan kung kayo eh legit na kasapi, hahanapin niya ng mga pinuno niyo at ipipresenta yan kay Chairman CID at siya naman ang magpa-follow up sa UGB para makuha yung inyong benepisyo. Yan po ay ID, kumbaga parang tinatawag natin tong life insurance. Dahil lahat naman tayo ipapanaw, mahirap naman yung tayo mawawala, yung maiiwan natin ay kahit papano, merong gagastusin sa paunang gabi. Hindi yung magpapakalat pa ng yellow paper, tapos ipakakain lang sa mga naglalamay. May makukuha na po mismo sa UGB. Yun lamang po, ito po yung pinaliwanag niya na kasama dun sa 500 na inyong babayaran. UGB ID po yan. Legit po. At isa pa rin po sa nais kong ipaalam sa inyo, ang UGB po ay kasapi na po, tinanggap na ng COMELEC. Tayo po ay kasali sa darating na halalan sa Mayo.
Number 50.
UGB Party List, pero hindi po Universal Guardians Brotherhood, kung hindi Union ng mga Gabay ng Bayan. Kasama po tayo nun.
Number 50. Nabanggit na rin lang po ang UGB. Hindi namin, karagdagan po ito mga kapatid, no? Hindi po namin kayo binuo dito para sabihin ginagamit sa party list. No, kapatid, ang namumuno po sa UGB, Guardian. Ang UGB po, Guardian. Tayo po ang gumagamit diyan kasi gusto natin magkaroon ng boses sa Kamara, sa konseho, para magkaroon po tayo ng tinig. Sa tatak mong triangular, ano po ang letter U?
Unity.
Unity, United, sa tagal pagkakaisa. Sa tingin niyo po ba? Pinupo natin, pinatakbo natin ang UGB na Guardians, party list na yaan. Tapos hindi tayo makikiisa. Ano pang silbi na tatak mo sa balikat kung hindi ka rin makikiisa? Hindi po ba? Magkaisa po tayo. Tandaan ninyo ha, pag kayo sinasabihan dyan, ginagamit na kayo, huwag kayo mag-ano, di po namin kayo ginagamit. Mag-isip ka naman. Sige, boto mo si Diwata, bibigyan ka ng pares nun. Kasi pag ito po, napaupo natin yan sa kamara, madali po tayo makakalapit. Bakit? May pamunuan na humahawak sa inyo.
Marami siyang
At meron din pamunuan sa taas. At meron yung pamunuan sa pinakataas pa. So, alam natin yung flow ng pagtakbo. Di ba? Kasi, kaya natin pinapatakbo ang UGB, Union ng mga Gabay ng Bayan, para nang sa ganun, yung mga buwis natin ibinibigay sa gobyerno, mapakinabangan din naman po natin.
para makatulong sa atin. Mapakinabangan natin. Maibalik.
Di ba? Mapakinabangan po natin. Kaya nga sabi nga dito eh, sabi nga po natin mga kapatid, bangon, guardians, tayo naman. Di po ba? Kaya huwag niyo po isipin na, kasi kahit hindi po yan tumakbo at tinatag ito, andito pa rin po kami. Kasi ang programa nilalatag namin sa inyo rito, yung papasukan ninyo, ano ba mga meron dito. Hindi po ba? Siyempre, dahil nabanggit na naman, atin yan, guardians ka, siyempre, makiisa ka. Kahit sa mga sibilyan nakakilala mo dyan, kumari mo, Mare, patulong naman, maano kami, na makaupo kami. Dahil pag naupo yan, kahit sibilyan ka, matutulungan ka ng kapatirang guardian. Pwede natin ilapit yan sa taas.
Tama yun, tama yun.
Hindi po ba?